Magpapahinga muna tayo sa mga malulutong at maalikabok na kalawang. Dito muna tayo sa mga kahoy-kahoy for today's video. Magkakarpintero muna yung kalbo sa English woodtrip na may kasamang foodtrip. Let's go! So ayun na nga guys, wala nang teka-teka, pumunta na kagad ako ng workshop para pumili ng mga sandatang gagamitin. Unang nais, maraming ngipin, ayun, napuwing. Pangalawang sandata guys, gusto ko yung mabilis tapos maingay. Oh she! Napakadali lang ng trabaho natin sa barko guys, kailangan ko lang putulin to tapos pwede nang kumain. Jigsaw pala yung tawag sa tools na yan guys, pag hindi niya naabot, pwede nang lagariin. Ganun lang kadali guys, patapos na kagad yung trabaho ni Kalbong Seaman T V, pwede na yang i-deliver. Konting sipat kung pantay na, pero okay lang yan guys, tapunan lang naman yan ng basura, alright! Papatagalin pa ba natin yan guys, diretso chibugan na! Meron tayong manok na sinamahan ng mushroom pati carrots. Fish fillet na may sauce. Ginisang gulay, carrots na naman sa Tagalog, hindi ko alam. Aba, meron pa tayong pasta, pumunta naman tayo sa mga pang-healthy. Eh, nakakita pa ako ng kakaibang salad, mamula-mula. Samahan mo pa ng cheese, grapes, tuna chunks, kamatis, pipino, sibuyas at nilagang itlog. Yung dessert, meron pang chocolate sa itaas, sugar check! Eto pala yung mga napili kong pagkain guys, tatlong manok, walong mushroom, only rice, carrots, pati grapes. Samahan mo pa ng masarap na dessert, yummy!